Good morning. Hello. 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 May isa pa. Good morning. Good morning. Hop. Good morning. Magandang araw, mga mi. Ang aking mga alaga ay pag umaga sila talaga ang sumasalubong sa akin. Na para bang mga anak na siyang sumasalubong sa kanilang mami. At ayan nga po, pagkatapos namin maglambingan ng aking mga alaga, ay nakita ko ang aking talagang patungan dito. Ayan po ay dini-DIY ko lamang. Tingnan nyo naman ang nangyari. Fast forward na, mga mi, at ayan nga po ay lilinisin ko na at masakit na talaga sa aking mga mata. Tulad ko rin ba kayo, mga mi, na hindi talaga mapakali kapag may nakikitang hindi maganda sa mga paningin? Kung ang iba ay aesthetic na team puti at team kahoy, ako naman ay team puti at team gray. <laughs> Pagpasensyahan nyo na nga kung may naririnig kayong ingay ng aking mingming ay sadya namang ay nakiki-voice over din. <laughs> Inaayos na nga ang mga lagayang ito para naman hindi na nagkalat at saka madaling makuha kung ano man ang hahanapin ko. At ayan nga pala ay nabili ko lang sa Shopee at mura lang ang mga bawat isa niyan. Yung organizer na yan ay napakaganda talagang tingnan at talagang marami ka nang mailalagay dyan. Ito nga pala ang lagay ng mga condiments ko ay iba-iba ang kulay dahil hindi ko pa yan napapalitan. Maganda sana kung puti ng lahat yan, pero sa ngayon ay nasa budget pa tayo kaya hindi pa natin yan mapalitan. Ito nga pala, mga mi, sa aming kusina ay may rules kami na bawal pagpalit-palitin ang mga pwesto ng bawat lagayan. Kasi nga naman sa oras ng bakbakan sa kusina at oras ng bilihan, pag pinagpalit-palit mo yan ay mahihirapan kami at lalo na ako, mahirapan akong kumilos at hahanapin ko pa kung saan ko kukunin ang mga panlahok sa aking mga paninda na niluluto. Paggising ko talaga, bago ako mag-almusal, ay naayos ko tong aming kusina para pagka-almusal ko ay magsisimula na ako at mag-o-open na ako ng aming munting tapsihan. Hindi man po kalakihan ang aming kusina, pero ito ay gamit na gamit ko at sadya namang dito ay napapalaban ako kapag oras na ng bilihan ng mga customer ko ng kanilang pananghalian, merienda at panghapunan at may midnight snack pa.
Masarap talagang magluto at magiging ganado ka na kapag ang kusina ay malinis at maayos. Sa mga customer namin dyan, dito sa aming munting tapsihan ni Kadoks Corner, ako'y nagpapasalamat at hindi kayo nananawa sa aming mga niluluto. Pinapangako ko sa inyo na habang kaya ko, ay pagluluto ko kayo at hindi ako susuko. At sana naman ay suportahan nyo rin ang aming munting tapsihan at huwag kayong manawa dahil ito na talaga ay isang malaking tulong para sa amin. Akala lang nila na kapag may munti kang negosyo ay marami ka ng pera. Yun <laughs> lang ang akala ninyo. Dahil lahat ng aming kinikita, ipinamimili rin namin para magkaroon kami ng maraming stock na ibebenta uli sa bawat araw. Madalas hindi ako makatanggi sa mga mangungutang dahil nga pagkain ang aking ibinebenta. Pero sana naman ay maalala na kayo ay umutang din sa aming munting tapsihan. Fast forward mga mi, at ayan nga ay maayos na uli ang aming munting kusina, ready na uli sa bakbakan ng lutuan. Ngayong araw na ito ay maulan, kaya sa mga tinatamad dyan magluto, open na po kami. Ready na pong makipagbakbakan at ipagluto kayo ng mga gusto ninyong ipaluto dito kay Kadoks Corner. Ito ang inyong Ate Grace na magluluto at di susuko para sa puso. Hindi pa nakapollow dyan, papollow naman ng page ko, Grace Baino Vlog. Salamat! Bye-bye!